Bababaero, bababaero daw ako. Sino may sabi, makakating labi, di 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 naman totoo. Bababaero, bababaero, bababaero daw ako.
Andy Tiago, Andy Tiago.
Sino may sabi? Ano? Santiago? <laughs> Sana swerte din ako tulad niya, no?
Matutupad yung gusto mo kung hindi ka tutulad sa akin.
Eh, bakit ho?
Eh, high school ang tinapos ko, Kingston. Nung buhay pa ang mga magulang namin ni Ging, puro problema ang mga binigay ko sa kanila. Bulakbol dito, bulakbol doon, barkada rito, barkada doon. Nung namatay ang mga magulang namin, doon ko nalaman, nahuli na pala ang lahat. Isang kahit santo ka ang ginawa ko para mabuhay lang kami ni Ging. Miski paanong gawin ko, para kami hinahabol ng kamalasan, ng kahirapan. Kaya mahal ko to si Ging. Eh, kahit anong trabaho pinasok ko, legal o illegal.
Eh, Mang Joel, ano ba talaga nangyari kay Ging?
Nung six years old pa lang ito si Ging, nagkalagnat siya. Matinding lagnat. Paulit-ulit. Hanggang sa na-hospital siya. Ngayon, nung makalagpas na siya doon sa crisis, eh, hindi na siya makalakad. Hanggang sa pinaphysical therapy namin siya. Ang tawag daw doon sa sakit niya, eh, eh, eh encephalitis. Nagkaroon ng impeksyon ang kanyang utak.
Ah, ganun ho pala.
Yo, Mang Joel, uwi na ako. Gagawin ko pa pa kasi assignment ko eh. Ging, bukas na lang ha. Tatawid naman ako sa alambre.
Mm.
Ako bilian Iago.
Ano? Ah, gusto mo yung salamin? Yung ganon?
Noon.
Ah, sige, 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 sige. Sige. Ah.
Saan ba galing yung marriage certificate? Dapat nagduda kang peke yung dokumentong pinakita sa'yo.
Patay na pala ang asawa mo.
Two years pa lang kaming kasal nang magkaroon ng komplikasyon ng kanyang pagbubuntis.
She died on the operating table. Hindi na nabuhay ang anak namin. Premature kasi yung bata.
Bakit hindi mo sinabi sa akin nung una pa lang?
Paano gagawin ko? Anong maibibigay ko sa'yo na wala ka pa? Nasa iyo ng lahat. Kaya natakot ako. Unang-una, malayo agwat natin. Kung sasabihin ko pa sa'yo na nabiyudo ako, baka tuluyan ka nang mawala ng gana sa akin. Sana mapatawad mo ako. Nakalimot ako. Hindi-hindi na maulit yun. Mula ngayon, wala akong ibang gagawin kung hindi mahalin ka. Let's give our marriage a second chance. Para na rin kay Abby. Ano ka ba naman eh? Seryosong-seryoso ako, pinagtatawanan mo ako.
I'm sorry. I'm so sorry. You just look so silly in that costume. And I don't know how to take you seriously. I'm sorry.
Ang importante, napatawa kita.
Kung sa bagay, kung willing kang mapahiya, para mapatawad lang kita eh. Ano pa nga bang dapat mong gawin?
Meron pa.
Huh?
What would you say if, if we spend some time together? Yung tayong dalawa lang. Sa Hong Kong.
Bakit ganyan na lamang ang pagmamalasakit niyo sa kapatid ko?
Mga kaibigan ho kami ni Nora, Miss Ferrer.
Magkaklase ho kami at siya naman ho ang boyfriend ni Nora. Ah, naliligaw pa lang ho sa inyong kapatid.
Hindi pa umuwi si Nora. Ewan ko kung makakaisip pa siyang bumalik. Matigas ang kanyang ulo. She's terribly proud.
Pinayuhan ko nga ho si Nora na umuwi na lang siya nung maglayas siya. Ang akala ko naman ho, sinunod niya ako. Pero nung hindi na ho siya nagpapapasok, nag-alala nga ho ako. Baka kung ano lang masamang nangyari sa kanya.
Kasalanan niya, hindi ko siya pinalayas.
Miss Ferrer, sa mga oras na ito, wala na tayong panahon pa para magsisihan o magsumbatan.
Maraming naghihintay sa akin sa opisina.
Ang ibig niyo sabihin, wala kayong ginagawa para hanapin o para ipahanap ang inyong kapatid?
This is a family problem, Mister Fernandez. A personal matter.
At wala kaming pakialam, ganun ba?
Precisely. Kaibigan lang kayo ni Nora. At ako'y kapatid niya. Kung ayaw niya sa poder ko, fine. Kung gusto niyang bumalik dito, fine. Pero hindi ko palalaki ng walang kakwenta-kwentang kasong ito. At lalong hindi ko palalaki ng ulo ng kapatid ko. At hindi ko siya hahanapin o ipahanap gaya ng gusto mo. Kailangan turuan siya ng leksyon. Good day, Mister Fernandez. Miss Rosales?